So yan, dahil nag-crave tayo sa kangkong, mangunguha ko ng kangkong ngayon guys. Gusto ko maggulay. Yan, organic yan. Nasa bukid. Harvesting season dito ngayon guys sa Bicol. Dito sa lugar namin. So yan, napakalawak na sakahan. Yan, sa kabilang kalsada, di pa yan naaani. Doon naman sa dulo, ayun, kitang-kita naman si Mayon Volcano. So yan, daming ibon dito guys. Doon sa dulo, wala na, naani na yan. Ako kumalo to ng, ng libre. So malak malaking katipiran. So healthy na, masarap pa, at libre pa. Kangkong, gata. Timplahan natin ng konting asin. Ang sahog niyan guys ay tinapa. Konting asukal. Yan ang combination ko. Asin with and asukal. Haluin lang natin ng haluin to. Kasi pag hindi mo hinalo yan, mamumuo yung gata. So pangit na yung ano niya, yung texture. So kailangan yan, lutuin mo na yung gata para talagang di mamuo at doon mo maano yung talagang masarap na yung hinahanap mo na mantika na oily. So halo-halo lang tayo.
So, yan. Imekos-mekos na natin to. Halo ng halo ng halo, parang halo-halo. Uh, ang pinagkaiba nito sa halo-halo, ito ay may mga spices. Bawang, sibuyas, luya, at may tinapa. So, mekos-mekos natin yan hanggang sa kumulo yan. So, napakamura lang kasi yung kangkong natin ay nakuha natin sa bukid. So, healthy-healthy ang kangkong. Alam naman natin yan. So, fiber yan. So, rekado lang ang binili, ang binili natin. So, sobrang nakakatipid talaga. So, mas sumasarap ang lutuin guys kung may sili yan. So, dahil mahirap makahanap ng sili ngayon. So, depende po sa inyo kung lagyan nyo ng sili para may konting anghang. Na yun ang nagpapasarap lalo, pampagana. Yan, ganyan. Umiinit-init na. So, konting-konting na lang. Pag kumulo yan, pakuluin natin ang pakuluin yan. Palabasin natin ang aroma ng gata. So, mekos-mekos pa rin tayo, mix ng mix tayo, halo-halo tayo ng halo hanggang sa kumulo yan. So, ganyan ang buhay ng cook, buhay ng tagaluto. So, halo lang tayo ng halo hanggang sa makuha natin. So, lumalabas yung aroma. So, talagang kailangan natin lutuin yung gata kasi dyan sumasarap ang lutuin. So, pag talagang luto yung gata, kumukulo ng kumukulo, mas masarap. At medyo malapot-lapot. So, lagay na natin yung kangkong. Tangkay na muna mga guys. Konting gata lang yan guys. Kasi ang kangkong ay nagtutubig. Nagtutubig ang kangkong. Pag dinamihan mo yung gata, lumalangoy na yan sa sabaw. So kailangan talaga tatantyahin mo lang yung sukat ng gata. Kasi pangit naman na lumalangoy sa sabaw. Hindi masarap ang kangkong pag maraming sabaw, parang sinigang. So hindi yan ginataan, sinabawan yan. So takpan natin.
So guys, mas gusto ko yung maraming tangkay kaysa sa dahon. Tangkay ang gustong gusto ko. Kasi pag kinain mo yan, medyo crispy ng konti. So yan guys, creamy na ang ating gata. So ilang minuto pa, mga three minutes, okay na yan. Ready to serve na yan. So meron na tayong ulam for dinner. Isang healthy na fiber kangkong sa galing fresh from bukid.
Ang daming hinog. Kaso mataas, di ko maabot. So yung kaya ko lang abutin, yung napipit na nakukuha ko.
So yan guys, luto na ang ating gulay. So bibigyan natin ng gulay ang kapitbahay natin. Ganyan ang Pinoy. Pag nakaluto na ng gulay, ang kapitbahay, binibigyan talaga yan. Para lahat tayo masaya. So share the blessing kay Kanga. So ngayon, okay na yan. So masarap na yan. Nakuha mo na yung tamang texture, yung tamang aroma, at yung lapot. So nagmamantika na yan.
사랑을 알지 못해
So ready to serve na yan. So nagsaing na rin ako. Sinaing ko na.
아직도 흔들리고 있나. 하지만 그런.